Dear Pinoy Storyline, Ako si Lando, 32 taong gulang, isang mangingisda mula sa probinsya ng Sipalay. Sa tagal ko nang nangangisda, alam ko na kung kailan may magandang huli at kailan mahina ang biyaya ng dagat. Pero isang gabi, isang kakaibang pangyayari ang bumago sa buhay ko at ng aking mga kasamahan, isang gabing may bagyo, pero napakaraming isda ang aming nahuli. Noong araw na yon, nagbabala ang mga matatanda na huwag kaming maglayag. "May kakaibang kilos ang hangin, at may babala ang dagat," sabi ng isang matandang mangingisda. Pero dahil sa pangangailangan, nagdesisyon pa rin kaming lumayag kasama ang ilan kong kaibigan. Hindi namin alam na sa gabing iyon, hindi lang kami makikipagbuno sa bagyo kundi sa isang nilalang na matagal nang kinatatakutan sa aming lugar. Pagdating namin sa laot, nagsimula nang lumakas ang alon at lumamig ang simoy ng hangin. Ang madilim na ulap ay tila bumabalot sa buong paligid, pero nang inilabas namin ang lambat, laking gulat namin nang halos mapuno ito ng isda, isang bagay na hindi normal sa ganitong panahon. Natuwa kami dahil bihirang mangyari ito. Ngunit napansin ko ang kakaiba sa mga isdang nahuli namin. Ang ilan sa kanila ay may kagat, parang may humahablot sa kanila sa ilalim ng dagat. Isa sa mga kasama ko, si Cardo, ang nagsabing, "Hindi normal to, Lando, parang may ibang kumakain sa mga isdang to bago natin sila nahuli." Maya-maya lang, isang malamig na hangin ang bumalot sa amin, at doon namin napansin ang isang figure sa di kalayuan, isang anino na lumulutang sa ibabaw ng tubig. Tila nagyelo ang dugo ko sa nakita ko. Sa kabila ng malakas na ulan at hangin, kitang-kita ko ang isang mataas na nilalang, mahaba ang buhok, at maputlang maputi ang balat. Hindi ito lumulubog, at parang walang epekto sa kanya ang malakas na alon. "May tao sa tubig," sigaw ni Cardo, ngunit agad siyang hinila ni Mang Ruben, ang pinakamatanda sa amin. "Hindi yan tao. Huwag kayong maingay." Ngunit huli na ang babala. Nagsimulang umalon ng mas malakas, at ang nilalang ay unti-unting lumapit sa bangka namin. Biglang lumubog ang ilang isdang nasa lambat namin, parang may humihila sa kanila mula sa ilalim. Nagsimula nang magpanik ang ilan kong kasama. Mabilis kaming nagdesisyong putulin ang lambat at paandarin ang makina ng bangka. Ngunit nang paandarin ito ni Cardo, biglang namatay ang makina. Sinubukan namin ulit, pero wala. Para bang may pumipigil sa amin upang makaalis. Sa gilid ng bangka, napansin ko ang isang kamay na dahan-daang lumalabas mula sa tubig.
Mahaba ang kuko nito, at tila nangangitim. Napasigaw si Cardo nang makitang may nakadikit na parang lumot sa katawan niya, pero nang tinanggal niya ito, isang matingkad na marka ng kamay ang naiwan sa kanyang balat. "Hindi tayo makakaalis hangga't hindi natin ito hinaharap," sigaw ni Mang Ruben. Bigla naming narinig ang isang halakhak, malalim, malamig, at parang umaalingawngaw sa buong dagat. Doon na namin nakita ang buong anyo ng nilalang. Ang kanyang mata ay pula, at ang kanyang bibig ay punong-puno ng matatalas na ngipin. "Hindi kayo makakauwi, kayo ay akin," bulong ng nilalang, pero parang dumadagandong ito sa buong paligid. Agad kaming nagsibuhos ng asin sa paligid ng bangka, gaya ng itinuro ng mga matatanda noon. "Kung aswang yan, hindi yan tatablan ng bala. Asin ang kailangan natin," sigaw ni Mang Ruben. Sa takot at desperasyon, sinubukan naming ibalik sa dagat ang ilang huli naming isda bilang handog. Isa-isa naming inihagis ang mga ito, at bawat bagsak sa tubig, naglalabas ng kulay itim na usok. Unti-unti, lumayo ang halimaw, ngunit bago ito lumubog, nagbanta ito, "Babalik ako. Hindi kayo makakatakas." Matapos noon, biglang umaliwalas ang langit, humina ang alon, at gumana na ang makina ng bangka. Hindi na kami nag-aksaya ng oras at agad na bumalik sa pampang. Pagdating namin sa pampang, sinalubong kami ng mga matatanda sa baryo. Hindi sila nagulat sa aming kwento, bagkus nagpasalamat pa sila na buhay pa kami. "May bantay ang dagat natin. Hindi lahat ng biyaya ay dapat kunin ng sabay-sabay," paliwanag ng isa sa kanila. Doon namin nalaman na minsan, may nilalang sa dagat na nagpaparusa sa mga gaaman o sa mga hindi marunong makinig sa babala ng kalikasan. Ang nakakatakot, isa sa mga matatanda ang nagsabing, kung bumalik siya sa tubig, hindi ibig sabihin ay hindi na siya babalik sa lupa. Lumipas ang mga buwan, pero hindi pa rin nawala ang takot namin. Mula noon, hindi na kami pumapalaot tuwing may bagyo. Ngunit isang gabi, habang natutulog ako, may narinig akong kaluskos sa bubong ng bahay ko. Akala ko'y hangin lang, pero nang sumilip ako sa bintana, sa ilalim ng puno ng niyog, may isang anino ang nakatayo. Mahaba ang buhok, maputla ang balat, at nakatingin ito sa akin. Hanggang ngayon, hindi ko alam kung kailan siya babalik. Pero ang sigurado ako, hindi pa tapos ang kwento namin. Kung nagustuhan ninyo ang kwento ko, huwag kalimutang mag-follow, share, at like. Lagi kayong mag-iingat, lalo na sa dagat, dahil hindi lang bagyo ang dapat nating katakutan.